Welcome po ulit sa aking bagong video. Habang naglalakad-lakad kami sa Faro, Portugal, napansin namin ang isang shop ng iba't ibang klase at lasa ng sardinas.
Are they
Tara po, pasukin natin siya. Ang pangalan ng shop na ito ay Comur. Comur, ang butik ng sardinas sa Portugal, ang Comur Conservas de Portugal. Itinatag ito noong 1942 sa maliit na bayan ng Murtosa, malapit sa Aveiro, hindi sa Faro, ngunit lumawak ito sa buong Portugal, kabilang na ang boutique shop sa Faro. Nagsimula ang Comur bilang isang tradisyonal na pabrika ng sardinas. Isa itong negosyo ng pamilya na naglalata ng sardinas at iba pang isda para sa lokal at dayuhang merkado. Sa paglipas ng panahon, naging isa ito sa pinaka respetadong artisanal cannery sa bansa. Ang modernong konsepto ng Comur Shop ay bunga ng muling pagbuhay. Noong 2010, muling binuhay ito ng grupong O Valor do Tempo na layuning ipreserba at iangat ang kulturang Portuges. Ginawa nilang isang luho at souvenir ang simpleng lata ng sardinas, parang museo ng sardinas ang shop sa Faro. Parang bumalik ka sa nakaraan kapag pumasok ka. May sosyalin dekorasyon, red velvet na kurtina, at mga istante ng lata ng sardinas na may taon ng kapanganakan mula 1916 hanggang ngayon.
How much is one six?
Hindi lang sardinas ang binebenta rito, mayroon din silang gourmet na nasa lata na pusit, mackerel, igat, at bacalao. Pero ang sardinas pa rin ang bida, lalo na ang Sardinha de Ouro, gintong sardinas na isang koleksyon na nasa gintong lata. Ang mga lata ng sardinas ay nagkakahalaga ng €9 pataas. Bawat lata ay may sariling kwento. Dinisenyo ang mga lata na may temang kasaysayan. May mga larawan ng mga sikat na personalidad, mahahalagang kaganapan o kahit zodiac signs. Paborito ito ng turista at lokal. Bagamat sikat ito sa mga turista, pinahahalagahan din ito ng mga lokal dahil sa pagpapanatili ng tradisyonal na paggawa ng sardinas. Sino ang nakakita o nagpanibago nito? Ang mga unang nagtatag ay mga lokal na pamilya sa Murtosa. Ngunit ang muling pagsikat at modernisasyon ng Comur ay pinangunahan ni Luis Rocha at ang kanyang team sa O Valor do Tempo. Layunin nilang gawing cultural treasure ang simpleng sardinas sa lata. At ito na ngayon ang makikita mo sa Faro.
Thank you ulit sa panonood. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating video. Travel with me until next time. Please like po and subscribe. Bye!